Nasa state of decomposition na nang matagpuan ang bangkay ng isang labing-sais anyos na babae habang palutang-lutang sa dagat sakop ng Barangay Amutag, Aroroy, Masbate, alas sais trenta ng umaga nitong Linggo, Setyembre katorse. Kinilalang biktima na isang out-of-school youth at residente ng Barangay Dayhagan, parehong bayan. Batay sa impormasyon, isang residente sa nasabing lugar ang nakakita sa biktima na agad naman na ipinarating sa kaalaman ng pulisya. Huli siyang nakitang buhay, Biyernes, Setyembre dose sa parehong lugar. Napapadalas rin umano ang pag-alis ng bahay ng biktima.
Based dun sa ano, itinawag lang po sa amin ng barangay officials po na yung mga residente nga din po doon ay may natagpuang palutang-lutang. So, agaran naman po natin yung pinuntahan. Base po sa ating ano, uh, uh, na-recover, may mga suot pa naman po itong damit. Kaso medyo gutay-gutay na po sa kadahilan ng medyo naaagnas na yung katawan niya po. So, hindi pa natin matiyak na kung kailan po talaga siguradong yung duration ng time na siya po ay uh, pinaslang.
Inaalam pa rin ng otoridad kung may foul play sa pagkamatay ng dalagita.
Uh, apparently, uh, sa tulong ng ating mga uh, kabarangay dyan sa Barangay Dayhagan at sa mga karatig barangay pa po, uh, meron na po tayong mga tinututukan ng mga personalities na maaari nating, kung makatulong pa po yung ibang tao, ay maaari nating sampahan ng kaso po.
Nakatakdang isailalim sa otopsiya ang biktima.